Hello! Dito kami sa downtown Portland. Kasama ko ang aking mga dalaga. Walking nights kami. Say hi, Ate Sydney. <laughs> Ganda ng hat mo, ate, ah. Sid, ang ganda nitong courthouse, no? Puntahan namin yung, ah, anong tawag yan, ate? Giant Christmas tree? Ito kami sa downtown. Oh, te, ako naman, kunan mo. Vid- Video yan. Kunan mo sa ah, mami. Ate, can you see me? Yeah. Yung dalawa na una na, ang bilis maglakad. Kita yung Christmas tree? Mga at least two minutes. Or more. Ano mo yung tren? Ang ganda ng courthouse. Ang ganda ng Ba't parang ang dilim? Hindi mo to in-stop mula kanina? Ha? We're here! Kumbaga sa New York, ano? Bakit ang dilim nitong video ko, Sydney? Ba't ang dilim ng video? Diniliman mo?
Apo.
<gasps> Kaya pala ang dilim.
Pwede. Guys, let's go with mommy.
Picture tayo ni ate. Sabi, video lang.
One, two, three. One more.